Doc, kailan dapat magpakuha ng blood test sa dengue?
Test na maaring kunin lalo na sa ika-4 na araw or 5 araw ng sakit hanggang sa 7th day ay ang Dengue NS1. Ang Dengue NS1 ay nag-e-examine sa non-structural protein na NS1 ng dengue. Ito ay commercially available, makikita sa mga hospitals, minsan makikita din siya sa mga health center bilang proyekto ng gobyerno para sa surveillance. Kapag yung blood serum na kinuha sa'yo ay nag-positive sa Dengue NS1, ibig sabihin meron kang infection ng dengue. Ano naman kung yung result ng Dengue NS1 ay negative, ibig bang sabihin wala kang dengue?
Ang kasagutan sa tanong na yan ay malalaman natin maya-maya lang.
Ngunit importante nating malaman na pagkatapos ng 7 days, pinapayo na i-examine mo pa yung Dengue NS1.
Di na Hindi na to nakakatulong. Tulad ng Dengue NS1, ang PCR ay isa ring eksaminasyon na kailangan kunin sa unang 7 araw ng sakit ng dengue.
Ang PCR
ay isang nucleic acid amplification test na inaalam yung genetic material ng dengue virus.
Kapag nag-positive ka sa RT-PCR na para sa dengue, tapos meron kang travel history or exposure meron sa community nyo na may dengue, at meron kang signs and symptoms ng dengue, ikaw ay confirmed na merong dengue.
Eto, sagutin na natin kung negative ka ba sa Dengue NS1, ibig bang sabihin wala kang infection? Not necessarily. Pwede pa rin meron kang infection sa dengue.
Pag negative yun ang ginagawa, nagre-request din tayo ng ELISA test or para dun sa IgM antibody.
Ang Dengue IgM ay isang molecular test katulad ng RT-PCR. Ang IgM antibody ng dengue ay makikita simula 4 na araw hanggang ikatlong buwan.
Kapag positive siya sa IgM, ibig sabihin probable dengue. Lalo na kung may simptomas siya, may travel history or exposure history.
Lalo na kung positive din ng Dengue NS1 at positive ang IgM, ikaw ay may kasalukuyang dengue.
Kung nag-negative ka naman dun sa Dengue IgM, ang ginagawa ay inuulit ito during the convalescent period, yung patapos na yung dengue. Tapos kapag negative ka pa din doon, tapos negative ka dun sa Dengue NS1, ang ibig sabihin lang nito, hindi confirmed
dengue. Paano naman kung negative ang Dengue NS1 tapos positive sa IgM antibody? Kumukuha ng reduction neutralization test. At kung nag-positive ito, meron kang dengue.
Paano kung negative?
Ibig sabihin, hindi rin ito dengue. Ang test ay available sa Central Disease Control.
Iba pang mga laboratory exams para sa dengue.
Yung dengue IgG, kadalasan tumataas siya sa ika-7th day or hanggang 14th day, tas nagpipeak siya hanggang 21 days at tumatagal siya ng mga ilang taon. Ang ibig sabihin kapag positive yung IgG mo, nag-positive ka dati or meron kang past infection ng dengue. Pero ano naman yung napansin nila? Halimbawa naman nagkaroon ka ng pangalawang infection sa dengue, nakita nila na yung dengue IgG antibody ay tumataas na ng mas mabilis. Sa ikalawang araw or ikatlong araw, mataas na kagad yung levels ng IgG antibody.
Medyo nakakalito itong mga iba-ibang klase ng blood examination or tissue examination para sa dengue. Kaya ang payo ko, kung may simptomas sa inyong anak, dalhin ka Agad sa pediatrician. Sila ang mag-e-evaluate kung kailan kukuhanin ang Dengue NS1, ang CBC, kailan uulitin, ano na ba ang mga hindi dapat kuhanin ng mga laboratory test. Sila rin magsasabi kung kailangan ba i-admit or sa bahay lang ang inyong anak kung sila ay may sintomas ng dengue.